Usapin patungkol sa boom boom o sexual, mabentang mabenta sa programa ni Raffy Tulfo.
Okay, pero sino masipag sa boom boom? Di ba for the last time, ma'am, boom boom boom, okay lang.
Sa inyong opinion, okay lang ba na ma-expose, pag-usapan sa harap ng kamera at ipalabas yung mga ganitong klaseng kasiselan na usapin?
Sa buong relasyon niyo, nakailang
Ay, hindi, wala po.
Nakaapat na yata siya sa akin kasi eh.
Grabe ka naman, te.
Ma'am, ma'am, so, so after twenty-three, twenty-three years, mahirap ba yung pagpasok o paglabas?
Parang virgin pa rin. Parang virgin. Oh, mahapdi. Kaya sabi ko, ay, ganun pala yun.
Tanungin ko nga kayo, Filipinos, bakit pag Raffy Tulfo in Action ang nagsishare ng information tungkol sa mga tao? Personal information at nakakahiyang information tungkol sa pamilya, okay lang. Filipinos, sumagot nga kayo!
At ano nga bang solusyon ang hinain ng programa upang matugunan ang problemang idinulog sa kanila? Ito ba'y nasolusyonan? O ang dalawang taong nagpunta sa kanila ay mas lalo lang nabaon sa kahihiyan?
Mag-settle na lang tayo ng para sa katahimik po ng kuan natin, te.
Ayoko talaga makipag-ayos sa kanya, ma'am. Wala kang puso, hindi ka marunong magmahal, sa totoo lang.
Puro, puro na lang.
Magkakaroon na lang po tayo ng agreement sa barangay.
Ah, ah, virgin, ka, virgin pa rin daw, sorry.
Sarap ng ganun eh.
Yan ha, mga kababayan, after twenty-three years, kung gusto niyo mapil na parang virgin kayo, magantay kayo ng twenty-three years.
Yo, what's up? Magandang araw sa ating lahat and welcome sa isa naman pong talakayan at kwentuhan. Once again, I'm your Kasabat. And for today's issue, ano, isa na naman pong viral video yung ating pag-uusapan. And when we say pag-uusapan, hindi lang ito basta usapan na walang laman at walang katuturan. Dahil ang viral issue ay ating hihimayin at pag-aaralan. So what are you waiting for, guys? Get ready with your critical thinking on and let's do this.
Wow! Yan. Palakpakan mo, yan ang gusto ko marinig.
So na-air itong video na to, no, sa Raffy Tulfo in Action three years ago. And I find it interesting, ano, dahil sa dami ng tumangkilik sa video na ito. But before we continue, let me give you a brief context regarding nga dito sa issue na sinubaybayan at pinag-usapan ng mga marites na katulad mo. Na joke lang. So yun na nga, no, dahil sa sobrang tindi at sobrang init ng kwento ng mga karakter na nakapaloob sa issue na ito, yung video umabot ng tatlong episode.
So para dun sa unang episode na pinamagatang sixty years old na lola, may jowa na thirty years old na saksakan ng pagkasiloso, ito ay umabot ng one point four million views. So ang episode nga na ito ay umikot patungkol dito sa naging reklamo nitong sixty years old na ginang patungkol dito sa kanyang thirty years old na jowa, no? Na kung saan isinaad niya na sobra raw ang pagkasiloso ng kanyang jowa na humantong pa sa pananakit sa kanya. Pero ayon dun sa salaysay nitong lalaki na inirereklamo nitong sixty years old na ginang, ito raw ginang o itong babae na nagrereklamo ang siya daw tunay na sobrang silosa. Ayon dito sa inirereklamo, every time daw na hindi nakakapag-reply itong si lalaki dito sa babae na nagrereklamo ay kung ano-ano nang masasakit na salita ang natatanggap nitong si lalaki mula dito sa nagrereklamong sixty years old na ginang.
Ako.
Okay, kaya po napunta rito si ma'am, sir.
Opo.
Napapalin na tayo ng husto.
Opo.
Ay sobra ka raw seloso. Huwag ka masyadong seloso sa kanya.
Marami pong text po, Sir Raffy, na lagi pong pagka hindi siya ma-replyan, ang laging sinasabi, leche, baka may babae ka na naman. May babae ka na kina,
Ay, ikaw palang selosa, ma'am.
Hindi, sir.
may kina, kinababae.
Baka sin- sinasaktan mo raw si Lola.
Kasi mayroon.
Ah, mali ka, sir. Mali ka, sir. Kahit na sabihin natin, kahit pa sabihin natin siya, nagbunganga siya ng bunganga, hindi sapat na dahilan yung para siya isampalin mo, saktan mo, bugbugin mo, bawal yon.
Opo, ala, inaamin ko po yun. Opo. Opo, inaamin ko po. Sampa lang po yun. At saka, opo, nung time na yun
Maski na. Maski na. Hindi pwede.
So ayun na nga guys, ano, lumalim na yung usapan.
nakuan, sabi,
And then, nagpatuloy ito. At dito na nga, ano, nabuo na si part two ng episode na ito na pinamagatang Lola na bumbum muli after twenty-three years at ginamitan pa ng robust. So ayan guys, ano, dito sa episode nga ito, sa part two na ito, no, ay inilahad lahat ng sixty years old na ginang kung ano yung mga nangyari sa kanila nitong kanyang jowa na thirty years old. Especially ano, dito sa moment ng kanilang labing-labing.
Oh, bahala siya. Lalaki naman siya. Ako talaga, nagpakatino ako. Nagnegosyo ako para walang masabi yung asawa ko na nanlalalaki ka, nambababae ako.
Okay.
Talagang pinanindigan ko na marespeto ako, mataas ang moral ko na babae.
Okay. Sige po. So,
parang, parang gusto niya na pag-ari na po niya ako.
ano yung pag-aari ka na niya?
Na boyfriend niya po ako. Ngayon, aminin ko po na kuan, na may, mahilig po siya.
Na? Ano yung mahilig?
Mahilig po siya sa ano, sa, sa, opo, opo.
Mahilig ako sa sex. Ganon. Okay.
Hindi nga, sir. Sige, bago kayo dumating sa sex, paano?
<laughs> Hindi, direct to the point na eh.
Hindi, hindi, para malaman ko, sir, kung sino nagsasabi sa inyo totoo.
Opo, opo.
So, pagdating niya po doon sa kwarto, anong ginawa niya? Hinubarang ka niya, siya naghubad, ano ba? Pa, anong ginawa niya?
Opo, siya, siya talaga. Maghubad po. Mahilig po siya, malikot po talaga kamay. Opo.
Sa totoo lang po.
Hindi nga, sa pagdating doon, anong ginawa? Pagpasok doon ng kwarto, anong ginawa niya?
Opo, nag inubaran po ako.
Hinubaran ka niya agad.
Opo.
Ganon?
Opo.
O tapos, hindi ka pumalag.
Tapos, ngayong, opo.
Lunda ka. So, hinubaran ka niya. So, ba't di ka pumalag? Saan sinabi mo, te, wag, wag po, wag po.
Wala po kasi na, na, na nadala na rin po eh.
Ganon. Nadala ka na.
Opo.
So, ang ginawa mo, nagpaubaya ka na.
Opo.
Nung
So putulin muna natin dyan guys, ano? Masyado palang mahaba ito, no? Moving on, fast forward muna tayo, no? So ito yung nangyari guys, ano? So nakuhanan na nga nitong si Ginang na sixty years old ng room, itong si lalaki. And then, sinaad nga nitong si lalaki na meron nga daw nangyari sa kanila during that time. And then after nito, no, nilahad din nitong si Ginang na sixty years old na tinulungan niya itong si lalaki na makahanap ng trabaho, no? Ipinasok daw niya ito sa isang car wash. And then, tinanong din niya ito kung gusto daw ba nitong matutong magmaneho. At ito na nga, ano, dito na rin pumasok ano, yung usapin tungkol sa boom boom at sa robas nitong si idol nila na si Raffy Tulfo.
boom, boom, boom na.
<laughs>
Sobra ba sa bombong?
<laughs> Sobra pa sa boom, boom, ma'am. Bago sa kwarto.
Oo. Sa Harrison Plaza kami nag-check-in.
Ah, bago yun.
Check-in.
Oo.
Bago yon.
Opo.
Ang init-init nga daw, sabi ko, hindi po, ah, hal- ano rin lang yung Harrison Lodge lang po yun.
Saan kayo nag-check-in doon? Ano yun, Sogo? Okay, sige.
So, opo kasi sabi niya sa akin, siya.
Nag-check-in kayo doon. Sino nagbayad? Sino nagbayad, ma'am? Ah, ikaw pa nagbayad, oh.
Hindi. At, te, wala akong pera, te.
Hindi ako nagbabayad kasi.
<laughs>
Huwag ka naman ganyan, te. Ang, ang kuan mo, te.
<laughs> Tapos sabi ko, sabi ko nga, hindi ganito, kasi sabi
Oh, di pag-check-in nyo, ano nangyari? May nangyari na agad.
Breadwinner ako, alam mo naman na
niya, para
Okay.
lahat ng peso.
ma, ma, ipa-feel ko sa iyo yung pagmamahal ko sa iyo. Kasi ayaw ko talaga, sabi ko, oh, sabi ko, ayaw ko kasi bang after twenty years, ano bang maramdaman ko?
Ah, sinabi mo, ipap sabi mo sa kanya, ipapil ko yung pagmamahal ko sa'yo.
Ganon.
After twenty years, tinatanong mo sa kanya kung ano maramdaman mo.
Oh, sabi ko, oh, sabi ko, ganon, virgin pa rin ba yun? Yung pare kong ganon, may hapdi pa ba rin yun pag ganon?
Sabi mo,
Sabi ko ganon. Sa isip ko lang, kasi twenty-three years na nga.
dyan, dyan, virgin pa ba siya nung ano?
Yung first night namin. Hindi,
Hindi ko po,
Nahirapan ka ba?
masakit nga daw.
Hindi.
hindi ko po alam kasi
<laughs>
Ha? Nakarobas ka ba?
Sabi ko, ah, gumagamit ka pala ng robot sa ibang babae. Sabi niya, hindi, hindi ako na gumagamit. First time lang akong gagamit ngayon. Sabi ko, baka masakit yun. Kasi iniisip ko <laughs> naman, ano yung, ano yung, sabi niya, hindi, capsule yun.
Ma'am, ma'am, so, so after twenty-three, twenty-three years, mahirap ba yung pagpasok o paglabas? Ah, mahirap ba yung pagpasok?
Hindi, parang virgin pa rin. Parang virgin pa rin. Parang virgin. Oh, mahapdi. Kaya sabi ko, ay, ganun pala yun.
<laughs> Kinikilig, kinikilig si Sherry.
Hindi, sir, kasi ang asawa ko,
Pakita si Sherry. Ah, pakita si Sherry.
hindi kasi ang asawa ko, sir, ang,
Ah, ah, virgin ka, virgin pa rin daw, Sherry.
Sarap ng ganun eh.
hindi, totoo naman, honest, sa
Grabe no guys. Tumayo. Tumayo yung balahibo ko sa batok.
Isipin nyo, no? Pag-usapan ba naman yan sa harap ng camera at pinanood ito ng nine point two million, no, na viewers. Isipin nyo guys kung gaano karami yung nagkaroon ng interest, ano, na panoorin yung usaping ganito. And syempre, no, tinolerate pa nung mga host. Talagang ginatungan. So dito guys, ano, makikita ninyo na kapag talagang tinatangkilik ng mga tao, okay lang kahit anong usapan. Wholesome, eka nga, no? So ayan guys, ano, dumako na nga tayo dito sa last part ng series na to, no? Yung episode niya, yung final chapter na pinamagatan nga nila, no? Grabe yung title, hindi ko talaga alam kung paano, no? Kung paano nila naiisip na magbigay ng ganitong klaseng titulo, no, sa kabila ng problema na idinulog sa kanila. So ito yung title guys, ano, Pet Malu na Lola na mahilig sa boom boom, halabira. So guys, dito sa episode na to, ano, dito shinowcase, ano, yung kahiligan nga nitong si Mami, ano, sa boom boom. And then, syempre, ano, ang nakakahiya kasi dito guys, kung titignan ninyo, itong si lalaki, panay ang tanggi niya, ano, dun sa mga istorya na inilalabas nitong si Ginang na sixty years old. Kung mapapansin niyo dun sa mga videos, from the top, ano, from dun sa unang episode hanggang dun sa second episode, no, panay ang tanggi niya. Ultimong yung pagbabayad ng hotel, itinatanggi nitong si lalaki. So, ibig sabihin lang yan, ano? So, ibig sabihin lang yan guys, ano, meron ditong napapahiya. At syempre, pag may napapahiya, basta sa R T I A galing, maraming natutuwa.
Sa buong relasyon nyo, nakailang sex kayo?
Ay, hindi ko na po mabilang kasi siya naman po ang mahilig eh. Siya po.
Oo. Pero yun nga yung sinasabi ni Idol Raffy na kung ayaw mo, pwede kang tumanggi.
Opo. Opo.
So bakit hindi ka tumatanggi?
Kasi po, pag, pag hindi ako tumanggi, ma'am, yung halimbawa, nung, nung time na yun, na, nung nagsisigaw siya na, sige, maghanap ka ng bata at iut mo. Kaya, kaya, kaya po, sobra akong nakuhaan doon.
Tumigil.
Sabi na parang naalarma ako na pag hindi pagbigyan to, parang ang dami ng kuhaan na, ayan eh, mga babae.
Pero anong ginagawa nyo after kayo nag-sex?
Wala po.
Sabi pa niya, bumili ka ng malong para magsukob tayo sa malong.
Grabe ka naman, te.
Wala kang, wala akong.
Grabe ka naman gawa ng kwento, te. Nasa, nasa, nasa kuhaan tayo.
Alam mo, dyan nandoon sa text mo yung mga, mga sinasabi mo eh.
Na, nasa, nasa kuhaan tayo.
My goodness. Nung nag kami sa Halina Lodge, hindi talaga ako nagbayad. Siya ang nagbayad noon. Tapos nakaapat na yata siya sa akin kasi eh.
Grabe, te. Grabe ka naman, te. Nakakahiya ka.
Ba't ako mahihiya? Ikaw ang, ang sinungaling ka eh. Lahat, hindi mo sinasabi ang totoo.
So ayan na nga, nakapagbigay na ng kani-kanilang statement itong magkabilang panig at nakapaglabas na ng sama ng loob itong nagrereklamo at inirereklamo, at syempre, oras na para ayusin ang problema.
Kaya po,
Et, ito na lang po. Ito na lang. Ah, willing ka pa bang makipagbalikan kay ma'am, kay Lola?
hindi na po.
Lola, ikaw willing ka magbalik sa kanya?
Ako sir, willing naman ako makipagbalikan sa kanya kasi unang-una naman may pinagsamahan na din kami.
Magkakaroon na lang po tayo ng agreement sa barangay na wala na pong pakialamanan.
Opo.
Mm-mm.
Palamig muna kayo and uh, i-schedule po natin to sa barangay para po kayo po ay makapag-usap ulit at magkaroon po ng agreement. Sasamahan po namin kayo. Okay po, ma'am?
Mm, ah, sige po.
So guys, grabe nga yung nangyari ano dito sa sixty-year-old na ginang ano at saka dito sa kanyang jowa na thirty years old. Siyempre, hindi ko napapangalanan dahil tanging programa lamang ng R T I A yung may kakayahan na gumawa niya, no. And that only shows ano na totoo nga ano yung kasabihan na to get respect, one must be respectable ano. Pero paano mo kaya ito i-apply ano sa ganitong klaseng usapin na kung saan yung programa ay nagagawa nilang gawing showcase o gawing entertainment ano yung kasiraan ng iba para lang pagkakitaan. So sa tingin ko rin guys, ano, totoo nga yung sinasabi din nila na one man's trash is another man's treasure. Yun nga, no. Totoo lang guys, ano, hindi lang ito yung first na nakakita tayo ng ganitong klaseng issue ano, dito sa R T I A. Marami pang iba. Pero syempre ano, dahil nga nakagawian na ng masang Pilipino na nanonood ng mga ganitong klaseng content na tungkol sa mga kasiraan ng pamilya, di ba, yung away pamilya, away mag-asawa, ipinapahiya yung isa't isa, eh parang naging natural na lang ano, para sa mga manonood yung mga ganitong klaseng senaryo sa programang ganito. Ano ba yung napapala ninyo kung halimbawang nakapanood kayo ng ganitong klaseng episode sa ganitong klaseng programa? Magbabago ba yung antas ng pamumuhay ninyo? Mas magiging mataas ba kayo dito sa mga taong nandito sa programang ito at ine-expose, inilalahad nila yung sarili nilang kahihiyan, no, sa libo-libo, sa milyong-milyong mga manonood ng programang ito?
God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel.